Ayan, katulad niyan, pagbigyan mo na agad. Ayan. O, di ba? Di safe siyang nakatawid. Ayan, sige sir, tawid lang. O, di ba? Tawid-tawid lang, traffic na. Ang traffic na. Ayan, katulad na, may tatawid. O, nakikita mo na, di ba? Magdahan-dahan ka na. Tawid na. O.
Tingnan ko lang kung hindi pa naka-duty.
Tawid na po. Sige na po.
Tingnan ko kung
Ikot na ako, ah.
naka-lunch. Tingnan ko kung naka-lunch break siya.
Dahil bawal dito.
Hindi ko na to dalhin.
Sige.
Ano ba yan tayo?
So, bago tayo umabante, tingin tayo kaliwa't kanang side mirror. Mahirap ang parking dito. So, dahan-dahan tayo. Daming sasakyan. Ayan. Dito tayo. Alam ko may U-turn. So, sa kanan mga kapatid, isa yan sa pinakamalaking hospital dito sa Pampanga, Angeles University Foundation. So, ang Angeles University Foundation ay meron din siyang university. So, isa rin sa pinakamalaking university dito sa Pampanga ang AUF. So, ayan o, di ba? May tumatawid. Eh, pagdahan-dahan ka lang. Oh. Patawid na sila. Oops. Pasuyo po. Pasensya po. Ayan, di ba? Oh. Nako, patay tayo. Hindi obra. Dahan-dahan lang. Ang hirap ng parking dito. Kasi kapatid, pag mabilis ka kasi, ang katotohanan is mas malaki yung chance mong madisgrasya. Yun yung problema. Kaya hanggat maaari, cool lang tayo, cool. Dahan-dahan lang. Kaya syempre, pag mabilis ka, yung action mo medyo madidelay dahil sa kabilisan ng takbo. Sir, tayo.
Hey, good morning mga kapatid. So, nandito tayo ngayon sa MacArthur Highway, Angeles City. Overtake ka na. Yan, so magdahan-dahan lang tayo. Palagi natin titignan yung pedestrian lane. Huwag na tayong maging kamote, magagayahin yung karamihan. Pag nakakita tayo ng pedestrian lane, mag-slow down na tayo mga kapatid. Palagi magbigayan sa daan kasi pag hindi kayo nagbibigayan, kayo din lang naman ang mapipirwisyo. Pagkabanggaan kayo, kayo din mapipirwisyo. Makabangga ka, ikaw din mapipirwisyo, di ba? Hindi, magdahan-dahan ka na lang. Ganun lang naman po. At of course, palaging tumingin sa side mirror, kabilaan. Kahit po nasa ano ka, kahit po nasa motor ka, tingin ka lagi sa kabilaang side mirror mo. Ayan, katulad niyan, pagbigyan mo na agad. Ayan. O, di ba? Di safe siyang nakatawid. Yun nga lang ay hindi siya tumawid sa tamang tawiran. Ang tamang tawiran kasi nandito mga kapatid. Ayan, o. Ayan, pag nakakita tayo ng ganyan, mag-slow down ka na kagad. Diba? Kasi ano yan eh, para yan sa mga tumatawid. Kaya ginawa ang mga pedestrian lane para safe na makatawid yung mga tao. Kaso karamihan ng driver dito sa Pilipinas ay hindi man lang pinapahalagahan or hindi nirerespeto ang pedestrian lane. Kaya nangyayari is napakadaming disgrasya. Magugulat ka, pati pedestrian lane may nabangga. Bakit? Kasi hindi natin ginagalang, hindi natin nirerespeto yung mga batas na nakakabuti sa atin at para din lang naman sa atin, para hindi tayo masaktan at mapirwisyo pare-pareho. So, maging mahinahon sa daan dahil siyempre iba-ibang driver yung ano, iba-ibang driver yung nandito. May mga mabait, may mga siraulo, may mga mainitin ang ulo na kagaya natin. Kaya lamig-lamig ulo tayo, lamig-lamig ulo. Kasi wala namang magandang maidudulot pag mainit yung ulo natin. Ika nga, eh, lahat naman nadadaan sa pag-uusap. Uy, Land Cruiser. Lakas sa gas niya.